Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Hello, magandang araw po sa ating lahat mga idol. Dito na naman mga idol, may bago na namang viral. Grabing kasambahay ito mga idol, inaabuso ng amo, pinapakain ng sili at inilalagay daw sa masilong bahagi ng katawan. Sige mga idol, panoorin natin to. Kayo nang humusga dito mga idol.
Sinusubuan po ako ng sili.
Tapos nilalagay pa sa ari mo.
Opo, totoo po yan.
Mahaba po.
Naglalagay siya ng madumi sa kapihan.
Sinubsob po niya po ako sa bowl.
Sinubsob niya pubic hair.
Opo.
Sa pagkain, totoo ba?
Sinungaling po siya.
Nilublob, inano ba yung mukha mo sa inodoro?
Opo, si Ate Franz po yun.
Nilublob?
Sinubsob po niya po ako sa bowl.
Sinubsob niya. Tapos,
Tapos po eh, inuuntog po sa dingding ng C R.
yung ulo ninyo.
Opo.
Anong sinabi niyo? Nagmakaawa ba kayo? Na,
Sabi ko po, tama na te, tama na.
hmm. Ano?
Tuloy pa rin po siya.
Tuloy-tuloy pa rin.
Opo.
So ordered. Missus Ruiz to the detention facilities.
Yung dun dumugo na po yung ulo ko, dali-dali po niya binuksan yung gripo at sabi niya, maligo ka na L B, maligo ka na.
Sa sinumpang salaysay, isa ka sa mga inutusan. Yeah, si, si Dodong, sama si J M. Okay nga, ikaw J M, diba?
Opo.
Sinumpang salaysay ni Dodong na kasama ka sa inuutusan itong si
Meron pa raw naglalagay ng buhok.
Opo.
Pubic hair.
Grabe, hindi na tao ang ugali ng ganito mga idol. Parang hindi na talaga tao to.
Sa pagkain, totoo ba? Siya nagdikta nun?
Opo, siya po.
Totoo bang meron nilalagay si Aling Elvie?
Wala po.
Hmm, ano pa?
Naglalagay siya ng madumi sa kapihan. Kasi sila po magkakasama sa likod dahil doon naman po ako nakapokus sa tindahan. Sinungaling po siya.
O bakit hindi mo siya tinanggal? Nung sinabi ni, allegedly sinabi ni Aling Elvie na sinuntok siya ni J M.
Pinag-usap ko po silang dalawa, tumingi naman siya ng pasensya kay Ate Elvie. Pinagbigyan naman po naman ang Ate Elvie, kaya pinabayaan ko na po sila. Total magkaayos naman silang dalawa.
Nakita niya paano abusuhin si Elvie. Pinupukpok mo ng martilyo, sinusuntok, dinidikdikan ng sili at pinakakain sa bibig ni Elvie at nilalagay mo pa raw sa ari ni Elvie.
Hindi po, Your Honor.
Aling Elvie, totoo ba ito? Ano sa lahat ng mga sinabi ko?
Pwede ka sumagot, pwede hindi mo sagutin.
Opo. Opo, totoo po lahat yan. Totoo po lahat.
Yung dinidikdikan ka, dinidikdikan ng sili at pinapakain sa bibig mo.
Opo, sinusubuan po ako ng sili.
Tapos nilalagay pa sa ari mo.
Opo, totoo po yan.
Bakit ganun na lang kayo ka kabayolente at ka sa mga tao na ito? Ah, what, what, what led you to do that? Anong, anong, anong rason? Bakit uh, ganun na lang ka, ganun na lang ka walang awa na minamaltrato ninyo itong katulong ninyo?
Bakit? Ba- ba- wa- anong dahilan? Magtanong lang ako.
Your Honor, hindi po kami ang gumag hindi po kami ang gumagawa.
Hindi kayong gumagawa.
Opo. Hindi po kami ang hindi po kami ang gumawa.
So nagsisinungaling ito sila?
Po.
Ha?
Opo.
Totoo, wala naman kami talagang po ginagawang masama. Kasi ang sabi rin ng mga ibang kasamahan, sila rin lang po ang nanuntok kay L B po.
Sinong ibang kasimahan, kasamahan? Na
Ay sila Patrick po at saka si G M po.
Patrick, G M, totoo kayo nanuntok kay L B?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Natanggal ang mata. Oo, wala nang vision. Bulag. So, gusto niyo ebidensya? Oh, yan ang ebidensya. Yung mata niya, bulag. So ngayon, magsinungaling pa kayo dito. Ano?
Your Honor, hindi naman kami nagsisinungaling po.
Ano na mahaba po.
Ah, ano ko, ah, mahaba, three five seven yon.
Po, ang
Ah, hindi, five three seven pala, may maliit. thirty-eight siguro. Anong kulay? Ah, anong, anong kulay?
team po.
Itim.
Yung mag-asawa lang, tanungin ko.
Paano po ako makakaalis? Wala po akong pera, hindi po ako sinusweldohan. Tapos po yung cellphone ko, kinuha po nila, kinuha po nila. Hindi po ako makatawag sa pamilya ko dahil gusto ko na nga po umuwi dahil po sinamsam nila yung cellphone ko.
Sabi mo, may problema sa pag-iisip, naglalagay ng pako sa heater, naglalagay ng pubic hair sa mga inumin. So, hindi nga normal yung gawain nyo. Nakakatakot nga. Kung ako bilang amo, meron akong ganong kasambahay, matatakot ako. Baka mamaya lalasunin ako. Diba? Tama lang? Yes or no?
Yes po.
Nakakatakot, diba? Kasi baka mamaya lalasunin ka. Darating time, lalasunin ka, tama? Kasi baka mamaya sinumpong, laso ng susunod, imbis na pubic hair, tama? Kaya nakakatakot, tama?
May kasama naman po siya sa...
Hindi, basta nakakatakot yung, di ba? Yung ganong gawain.
Opo.
Mahal mo anak mo.
Opo.
Lahat gagawin mo para maprotekta mo yung anak mo, tama?
Opo.
Lalo pat babae, fifteen years old.
Opo.
So, bakit transfer mo siya? Alam mo may problema sa pag-iisip, naglalagay ng mga kung ano-ano, mga dumi sa inumin. Bakit mo itatransfer siya sa anak mo na mahal na mahal mo?
Nandiyan po ang ate, nandiyan po si Fe na tagapagbantay ng aking anak.
Regardless, regardless. Hindi mo dapat, dapat nilalayo mo yung mga tao may problema sa pag-iisip ayon sa iyo, nilalayo mo sa anak mo. Baka madisgrasya yung anak mo. Ang ginawa mo, inilayo mo sa iyo para ilagay sa anak mo. Therefore, hindi totoo yung sinasabi mo. Kasi kung ako may problema sa pag-iisip yung isang kasambahay, granting naging magkatulad tayo ng konti sa pag-iisip, hindi ko pa doktor, hindi ko pa uwi. Pero hindi ko itatransfer sa anak ko. Ilalayo ko lahat ng kapahamakan sa anak ko. Matatakot ako. Ikaw, transfer mo pa na ayon sa may problema sa pag-iisip. So therefore, nagsisinungaling ka.
So ordered.
Osa, can you uh, escort Missus Ruiz to the detention facilities of the Philippine Senate? Any motion to suspend the hearing for today?
Mister Chairman, I move to suspend the hearing. Uh,
Okay, hanggang dito na lang yung video natin mga idol. Buti nga sa'yo. Pinag-ano mo lang, porque mayaman ka, pinag-ano mo lang yung mga mahihirap. Tatrabaho ng maayos, tapos ginaganyan mo. Okay, maraming salamat sa panonood mga idol. Thanks for watching. Thank you, thank you.